Si Marife Adar Hinampas, na-diagnose ko sa endometrial cancer stage four. Ato pa ni miaging two thousand twenty-four na akong gibati. Gi-C T scan ko tungod sa tulo ka buok tumor nga nitubo sa akoa ug ang isa naa sa bones. Nag-decide si doktora nga i-chemo ko. Ug dili pa gyud madayon sa chemo is mag-radiation. So dili man ko pwede nga mag-chemo sa public hospital, so mao to ah, nag-decide nga ibaligya among balay. Pero sa dihang nag-chemo na ako December six, diretso dayon nag-ulbo ang akong, diretso na dayon ni nawala ni kuan akong buhok. Nangalagas. Mao to nga ikaduha ug katulo nga chemo, nagkaanam gyud ko og kaluya, nangitom nang akong mga kamot, tiil, nangapakpak na, ug wala na gyud ko'y lasa sa akong pagkaon, dili na ko makakatulog og insakto, hantod nga magbuntag na lang. Sige kog ingon sa akong manghod nga undang na sa chemo te kay nagkaanam na ka og kaluya. Pero wala gyapon ko kabato. Pero na akong gibantayan nga kumubo sa akong hemoglobin kay nagkaanam man siya kamubo sa akong hemoglobin, dili na gyud ko magpa-chemo, bahala na. So tungod kay naa ang resulta sa ang akong chemo is March fourteen, na na resulta sa akong chemo. So nakita jud nako nga nagmubo sa akong hemoglobin o kaning C A one two five nga gireseta ni doktora nga iyang mahibaw-an kung ni, ni gamay ba ang akong tumor. Ang normal range sa C A one two five is thirty-five, pero ang resulta six hundred forty-five, very high. So samot na nga nakadesisyon ko nga dili na ko mag-chemo. Tungod kay dili kabalo ko nga dili madala ni sa duha ka sesyon og sa akong pani-, paminaw wala ginatarong pagsadya sa akong kaugalingon, nagkaanam kog kaluya. Ang March eleven, nag-chat si Mama Rebel Anliabon sa akoa. Ping, moana mi sa inyo. Pero wala ko gabali-bali that time kay ako mang birthday. Hantod nag March twelve, kabalo ko nga mag-endorse na po sila og herbal, which is dili na po ko motuo kay tumiaging tuig daghan ako gipang-inom nga mga food supplement. Pati pa mga dawn-dawn sa kasilinganan akong ginalaga, pero wala gihapon. Karon dili na ko makatarong og lingkod, nibalibad ko, te wala ko'y kwarta nga ipangpalit ana. Asay mayo imo kong librehon. So niingon gid siya nga ilibre gyud nako na sa imuha. Ug igna ko kung naay resulta sa mga pila ka days. So niingon ko, ah, grabe. Ni resulta lugar dayon. Niana pa jud ko. So tuod man gipainom ko after sa lunch og duha ka capsule, then gabi hantod pagka four days Og inom na ko sa lunch time adto nga time, ni nidako man na akong tumor sa akong paa, ni-expand man. So mao tong nagchat ko sa iya niya, naa ra ba siya sa Davao. So gitubag man ka ko niya nga, "Peng, six capsule daw a day, yun si Doc, ang imong pagtumar." So nakuna na ako, uy, dali ra ni mahurot ang usa ka bottle. Pero sa diha nga nagsige kog inom mga pila ka days hantod next week, naa man jud ko'y nabantayan nga nikunot ang akong hubag. So nakaingon jud ko, dili na gyud ko magpa-chemo. Concentrate na gyud ko sa Synbiotic. Imbes akong ipa-chemo, dinhi na lang ko magpalit sa Synbiotic. Mao tong nangutana ko T B Bing, pwede ra ko moinom og Synbiotic bisag wala ko'y kaon? Siya nga oo, Ping, o nine capsule a day to nako. Kay ingon man siya nga nine capsule a day kay para gyud mamatay ang bakterya. For short, mga pila ka kon adto mga milabay nga weeks, nag-request ang doktor sa Synbiotic nga magpa-C E one two five. Gipadalan ko nila og reseta ug ubanan ko ni Ma'am Maribel Aliabon didto sa Polymedic. O pasalamat dako sa Ginoo tungod kay ang resulta one hundred thirty-one point three zero sa ato pa. Nigamay siya for two months kapin nga akong ginainom sa Synbiotic. Kaluoy sa Ginoo. Gaan na kaayo, nibal, nibal, nibalik na gyud sa tanan ang akong kagaan sa akong lawas, ang lasa sa akong pagkaon, makakatulog na kong insakto, wala na depression nga halos dili na ko muhilak sa una nga sige kog hilak tungod sa Synbiotic. Grabe gyud ka power ang Synbiotic. Salamat sa Ginoo nga gipamit mi niya sa Synbiotic. So dili pa gyud nako time nga iya kong ga kwaon.